Ito yung kinuha nating mga bilang pamunla natin. Kumbaga ito yung uri ng Excelsa. Ayan, halos piling-pili yan mga farmers sa pagpili ng ating gagamiting materyales. Ganito. Ito yung pinitas natin mga farmers. Isipin nyo. Pipilian pa natin dito mga farmers yung mga ating gagawing pamunla. Ayan, tulad nito mga farmers. Oh. Madaling balatan to mga farmers. Katangian ng Excelsa mga farmers ito. Halos sa isang puno, kumbaga pag nahinog siya, sabay-sabay. Yan yung katangian ng Excelsa na wala sa ibang kape. Ang Barako mga farmers, una-una rin. Ganun din si Robusta, una-una rin kung mahinog. Hindi tulad nito mga farmers, pag nahinog, halos sabay-sabay. Dahil yung pamumulaklak ng Excelsa mga farmers, sa unang bunga yon halos sabay-sabay yan ka-farmers. Meron man tayo makukuhang green, halos kakunti. Kumbaga yan, makikita nyo mga farmers, sa isang puno, puro hinog yan. Yung nakita nyo yung pinitasan natin mga farmers, sabay-sabay nating napitas yun dahil yan ang katangian ng Excelsa. Halos ang ganda, di ba mga farmers? Oh. At ang katangian nito mga farmers, meron mga puno tayong malalaki ang magbunga. Ito ang uri ng Excelsa. Mga ka-farmers, may nagpadala pala sa akin mga ka-farmers ng kape. Ito, tulad nito. Kay Sir Jun, yung ating subscriber. Kumbaga, hindi kami nag-abot mga ka-farmers. Sa kadahilanan, ang dami kong ginagawa mga farmers sa buong maghapon. Nandun na yung ang dami natin pitasin, pagkatapos ibibilad ko pa. Kumbaga, ginabi tayo mga ka-farmers. Ito yung binigay sa atin mga farmers. Isang klaseng kape. Ito yung Arabica mga farmers, titikman natin. Kumbaga ka-farmers, si ka-farmers kaya ginagabi, pag maraming pitasin mga farmers, kinakailangan apurahin natin. Bukas, babalik tayo para ituloy yung ating pamimitas. Kumbaga si ka-farmers, maraming gagawin katulad ng nagpapakain tayo ng mga hayop natin mga farmers bago tayo pumunta ng farm.
Salamat dito sa kape mo ha. Kumbaga ito yung klase ng kape na wala ako. Buti pa mga farmers kung ito'y seed, aking napatubo mga farmers. Pero aking titikman itong klase ng Arabica. Ano nga ba ang meron dito mga farmers? Kumbaga titikman natin to. Malalaman natin kung ang lasa ng kape na to ay masarap. Kumbaga sa kape natin, halos araw-araw nating natitikman. Kumbaga madali natin mahusgahan to kung anong klaseng lasa ang meron dito sa Arabica mga farmers. Pero bukas, harvestin ko pa yung mga iba kong kape at magpo-pruning na rin ako mga farmers. At bago roon, maraming gagawin tayo mga farmers kaya hindi kami nag-abot ni Sir Jun, yung ating ka-farmers. Kumbaga siya yung ating subscriber na nagpadala ng ating kape. Yan mga farmers. Oh.
Staring at my thoughts floating up to the ceiling. I'm swimming in everything you said. I'm thinking about jumping in it instead.
Kami mga farmers, mga 10 bago pa kami makarating ng farm. Papakain muna yung aking ka-farmers na kanyang alaga. Kumbaga bilin ng aming tatay mga farmers na pakainin muna yung mga alaga, mga hayop mga ka-farmers. Ayan ah. Yung mga alagang hayop. Ito pa, may rabbit pa pala rito. Dami. <laughs> Dami. Pakain pa yung aking ka-farmers. Ano yung pagkain niya? Yan ba yung niluluto? Alam ko sa baboy yan ay. Sa baboy yan. Magtatay yan. Shoo! Shoo! Nakita mo? Kruk ya. Kruk ya. Lalaki ano.
I'm melted to you. I'm melted to you.
Ito yung sinasabi ko sa inyo. <clears throat> Kapag nahinog yung Excelsa, halos sabay-sabay. Meron man siyang green mga farmers, madalang. Yan. Halos nagkakahinog na lahat yan. Sa isang puno lang to, halos maliit na puno, pero kung magbunga, ang dami. Di ba? Yan ang kagandahan ng Excelsa mga farmers. Sabay-sabay yung hinog. Ito yung katangian ng Excelsa mga farmers. Mga farmers, kung iisa-isahin natin yan, halos dikit-dikit to. Diba? Kaya yung pamamaraan natin mga farmers. Atin ang pipitasin mga farmers itong lahat mga farmers. Atin ang kukunin lahat yan mga farmers. Wala na tayong ititira. Meron man green yan mga farmers, mangilan-ngilan.